Isang buwan na ang nakakalipas, pero bakas pa rin ang iniwang pinsala ng sunog sa Zone five Ariston West sa bayan ng Asingan. Nagkalat pa sa lugar ang ilang mga baryang inipon ni Romy sa pamamasada ng tricycle. Sa kasamaang palad, hindi na siya nakalabas habang natutupok ang kanilang bahay.
In ano niya, nilagay niya yung butane kasi meron pang konti.
Mm. Hmm.
Nilagay niya. Di siyempre nagluluto na. Yung ano, naka, hindi niya natang, tinanggal yung hose doon sa gas.
Pa sa gas?
Siyempre nakaganon siya, oh.
Oo. Mm. So, nagsalubong, galing sa gas mm.
Oh, siyempre, siyempre nag-release na siya. Naangot na siguro, ah, so nga, nagsindi.
Mm.
Nasindihan yung ganito.
Pag pagsindi.
Oo.
Bagamat mabilis na rumisponde ang mga bumbero, hindi nila agad naapula ang sunog dahil sa kipot ng daan papasok sa lugar.
Wala nang nakapasok dito?
Walang nakapasok dito kasi malaki na daw yung apoy eh. Nandyan, <laughs> nandyan lang kami sa labas, nandyan lang ako sa labas.
Hmm, okey.
Nung tinawag ako, wala na.
Wala kayong naisalbang gamit?
Wala po. Yung suot-suot lang namin.
Sa kabuuan, tatlong pamilya ang naapektuhan ng sunog. Nang mabalitaan ito ng tanggapan ng First Spouses League of Pangasinan na pinamumunuan ni Maan Tuazon Gico, agad silang namahagi ng tulong. Nakatanggap ng grocery items at bigas ang mga nasunugan. Sa ngayon, inilalakad na rin ng P S W D O ang mga kinakailangang dokumento upang maabutan din ng financial assistance ang mga nasunugan. Pansamantala namang nakikituloy ang mga biktima ng sunog sa kanilang mga kaanak. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.